Waterproofing tayo ngayon, guys. Yan o. Iwa-waterproofing natin yan. Yung mga kanto na yan. Kasi tumutulo doon sa baba. Gagamit tayo nitong Mondo plexi tite. Yan. Sabi dito guys, linisin muna yung pag-apply natin. Yan, nalinis ko na yung pag-apply natin yung kanto. Tapos sa 4 na litro nito guys, itong Mondo plexi tite, haluan daw ng 6 na kilo na semento. Tapos pwede tayong gumamit ng brush or roller. Pag brush, 3 coat. Tapos pag roller, 2 coat. Ayan guys, ang gagawin natin. Haluan muna natin ito ng semento. Kasi sabi na mayari nito guys, itong baba nito tumutulo. Yung area na yun, na waterproofing na rin. Yan. Pero iba yung gumawa na yun. Ito ang gagawin ko ngayon. So guys, titimpla na tayo nitong Mondo plexi tite. Lagay lang natin dito guys. Salin natin dito. Ganyan lang muna karami. Saka natin haluan ng semento guys. Ito, semento. Haluan natin ng semento dito guys. Tansyahin na lang natin. Yan. Saka natin haluin. Natin haluin ito guys. Yan. Haluin natin ganyan. Hanggang sa maghalo yung semento at saka itong Mondo plexi tite. Kaya makakulang pa ng semento. Dagdagan natin. Lagyan natin.
Sa lumapot siya guys. Marami kasi masyado yan eh. Kaya baka hindi natin maubos. Sayang lang din. Titigas. Yan lang naman yung lalagyan natin. Gawin lang natin yan guys. Yan. Saka natin i-apply doon guys. Apply natin dyan sa mga gilid-gilid dyan. Gamit tayo ng roller. Gamit tayo ng roller. At saka yung brush na rin doon sa mga kanto-kanto. Pahid na natin dito guys. Pahid lang natin. Sideline muna tayo guys. Habang naka-floating, sideline muna tayo. Kahit ano na lang gagawin natin. Basta matinong trabaho. Guys, saka natin pahid dito. Sideline lang guys. Para masyado malabnaw guys ah. Dagdagan natin ng semento. Masyado malabnaw. Dagdagan natin ng semento. Masyado malabnaw. Ayan guys. Pwede na siguro yan. Sobra na yata. Ayan. Okay ito. Lapot. Ayan, haluin lang natin ng maigi. Ayan. Natin ipahid dito guys. Pahid natin. Try nga natin gumamit ng brush. Mas maganda yata brush. Ayan guys, maganda ng brush. Gamitan na rin natin ng roller. Para mabilis. Mas mabilis kung may roller gamitin guys.
Diba? Ayan guys. Yung mga kanto-kanto, brush. Waterproofing. Tulo kasi sa baba guys. Ito, waterproofing. Waterproofing natin. Ayan. Waterproofing natin yan. Diba? Hanggang dyan na muna guys. Pause muna natin yung video natin.